Ayan, magandang magandang tanghali, mga kabayan. Medyo makulimlim sa Maynila. Nandito tayo, oh. Ayan, oh. Kumusta na kayo lahat? Ayan. Nandito tayo. May sakay tayo, mga kabayan. Nagpaalam tayong magbibideo. Ngayon na lumagpas daw siya dahil nakatulog siya sa bus galing Quezon City. Ngayon, yung binabaan niya naman, pina-plus 50 siya ng taxi. Ayan, tanungin natin si madam ngayon. Ayan si ma'am, oh. Taga Laguna. <laughs> Ayan. Hindi alam ni ma'am na ano, yung offer natin, basta maggagawa lang tayo ng video. Pero siya ngayon ang surprise natin dahil yung sakay, yung ride niya ngayon sa atin, may dala pa si ma'am helmet, mukhang nagmumotor. Nagmumotor kayo, ma'am, no?
Angkas po eh.
Ayan, oh, may dala siya. Ayan, pakita niyo, ma'am. Ayan, nag-aangkas pala si ma'am. Pero hindi niya alam, inaya natin, inopera natin mag-video. Pumayag siya, pero hindi niya alam, siya ngayon ang nakakuha ng free ride ni kuya sa taxi. Ililibre natin siya sa ride. Ayan. Ayan si ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Irish po.
Iris.
Bustamante po.
Ayan, taga saan, ma'am?
Taga Santa Rosa, Laguna.
Ayan, ma'am. Ngayon kayo na surprise dahil nagyaya lang ako mag-video tayo, pero kayo ang free ride ni kuya.
Wow, <laughs> talaga.
Oh, nagulat kayo kasi kabado siya, mga kabayan, dahil sabi nga niya sa atin, metro lang dahil yung nakaparada dun sa may sinakayan niya, ano, maraming taxing nakaparada pero pinipresyuhan daw siya. Ay ngayon, sa atin siya nakasakay, inopera natin siyang mag-video-video, tapos yan nga, surprise siya ngayon sa pamaskong handog ni Kuya.
Wow.
Yeah.
Thank you.
<laughs> Anong masasabi niyo, ma'am? Kayo, kasi kayo ang nasa free ride.
Talaga. <laughs> Thank you
Libre po ito, ma'am. Panoorin niyo po iyan.
Wow, maraming salamat po sa inyo.
Ayan.
Free ride.
<laughs> Ilan na anak ni ma'am?
Thank you, thank you. Dalawa po.
O yan, dalawa. Pero parehas kayong na taga Laguna.
Opo, sa Laguna, sa Laguna na po talaga.
Saan sa Laguna yan?
Santa Rosa po.
Santa Rosa, ayan. Mga taga Santa Rosa, shout out sa inyo lahat. Tapos, ngayon yung kapitbahay nyo, ito nasa free ride.
<laughs> Hello.
Oo.
Thank you Naman.
Ayan. Hindi alam ni ma'am kasi na free ride yung offer natin dahil ang offer natin magbibideo lang tayo, pero ang ano natin, surprise talaga sa pasahero. Ayan, iba reaction ni ma'am, oh, tingnan nyo. Dahil hindi niya alam, basta metro nga lang daw.
Kasi ang dami pong humihinto sa akin na ano, na jeep din, taxi, wala eh.
Taxi.
Sabi ano, dagdag daw 50 kasi nga daw, ewan ko bakit dagdag. Kaya nagsabi ko na,
Ay, paano yun, ma'am? Ngayon, free ride pala kayo.
ay talaga ba? Blessing naman.
<laughs> Ayan, oh.
<laughs> Hala.
O, di ba? Ano mga kabayan, nakakataba lang ng puso dahil sa dami ng huminto kay ma'am na taxi, puro may plus 50.
Hmm.
Pero may, ang masakit dito, plus 50 na, tapos may ano pa, may lockdown ka pang 40. Ay, nasaan yung hustisya ng taxi niyan?
Oo nga.
Ayan mga kapula, sana baguhin naman natin. Ay, ano masasabi niyo sa mga nag-o-offer sa yung plus 50 mo?
Ayun. <laughs> Baka matindi po kaya pangangailangan lang. Hindi po, pag ano, kasi ako hindi po ako taga dito, kaya hindi ko alam kung ano yung ano dito. Paano na lang po kung wala talagang pera at yun, paano pag magdagdag pa, tama lang naman yung pera. Kaya sana nasa tama din, no? Kasi nasa tao naman yun kung magtitip, magbibigay ng pasobra na hindi na kukuhanin yung sukli.
Oh.
So, ganun, di ba?
Sige, labas niyo yung sama ng loob niyo sa taxi.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Dahil kayo nakakuha sa free ride ni Kuya, araw-araw kasi ako nagbibigay ng libreng sakay.
Ay, galing naman po.
Usually, alas 12, pero ngayon alas 11 pa lang, 11:05, nagbigay na tayo ng free ride. Gawa ng medyo matraffic kasi.
Oh, talaga.
Kaya, saka, yung sabi nyo nga kasi na metro lang, metro lang, ayaw nyo talaga sa plus 50 na hinihingi sa iyo nung ibang mga kapula.
Hindi kasi pag sabi, plus 50
Ngayon, kayo naman ngayon ang nakatanggap ng free ride ni Kuya.
po.
<laughs> Yup.
<laughs> Thank you po.
Ate, pwede nyong i-shoutout yung asawa ninyo at saka yung mga anak ninyo.
Ah, ay shout out sa mga anak ko dyan, sa Santa Rosa, dyan lang kayo. <laughs> Hindi. Sa asawa ko naman po, eh, medyo malayo siya. Pero hello na din.
Nasaan ba siya?
Nasa ibang bansa lang po. Pero ayun, hello.
Pwede mo naman siyang kumustahin, ma'am.
Ah, oo nga. Ah, ayan, okay naman siya. <laughs> Kausap ko naman.
Pangalanan niyo po para malaman na.
Oo, reveal na ba? <laughs> Hindi po.
Oo.
Hi, mahal. Charot.
Ayan. Eh, si ma'am siya ngayon ang free ride.
Talaga.
Pati yung mga, pwede mong i-shoutout yung mga kapitbahay mo.
Ah, yan.
Mm.
Wala naman.
Dito kayo na.
Opo, DFA lang po.
Ayan. Ito yung pupunta ni Ma'am DP. Ayan, oh, mga kabayan. Kaso bawal tayong mag U-turn dito. U-turn tayo sa dulo.
Ah, talaga ba?
Ayan, oh. Si Mama nakachamba sa atin sa free ride. Di ba kayo makapaniwala na gano'n ang binigkas kong salita?
Ah, akala ko pa sabi mo video lang tayo. Kaya game ako kasi nagre-reels din ako eh.
<laughs> Oy, shoutout mo yung mga i-share, i-shoutout mo yung ano mo, yung mga ka-reels mo.
<laughs> I-share ko to.
Ako din nagre-reels ako.
Ay, sige pa. Oh, personal ko lang din naman yun. Kaya ano.
Mm. Ay, mga ka-reels mo, shoutout mo yung mga lagi mong mga kakulab mo, ay mga ka-video call mo sa live.
Oh, hello sa mga followers ko dyan.
Pwede mong i-shoutout yan.
Hello, hello, hello. Shout out sa inyo lahat.
Nasa YouTube din siya.
<laughs> Ah, nasa YouTube pala to.
<laughs> Ayan ah. Oo, YouTube to, ma'am.
Ah, talaga naman.
Ayan nyo, pagbaba nyo, kunin nyo yung link.
Ah, sige po.
Ayan, ang bayad mo dito, mag-subscribe ka para makita mo kaagad.
Ay, oo.
Mamaya-maya, i-upload natin to.
May ano din ako, hindi ko lang napagpatuloy.
Oo. Sige na, mag-shoutout ka na doon sa mga ano mo. Kasi malapit ka na.
Ah. <laughs> At sino ba ma-shoutout? Hindi ko na maano yun.
Hindi kasi malapit ka na dito. Oo.
Ah. Basta hello po sa mga ka-reels ko dyan. Share ko na lang po ito. Kaya, oh, para ano.
Oo. Ayan mga kabayan, dito na si Madam, bababa na siya.
Alam mo,
Totally, wala talaga siya, wala kang babayaran.
wala. Ha? Talaga po.
Seryoso tayo dyan, wala kang babayaran.
Ay.
Oo, kasi free ride talaga yan.
Blessing talaga to. <laughs> Sa tagal ka, 30 minutes na ako nag-antay doon, promise.
Oo. Biruin mo, na-encounter mo pa yung free ride, no?
Oh, kasi nga naantok na antok ako eh. Talaga, talaga po.
Oo, totoo yan. Oo. Ayan, search mo yung video mo, Taxi Vlog, o kaya isulat mo.
Ah, sige nga.
Yung vlog niya kasi, ano, Victory.
Apo.
Ay, dito pala ang babaan, may gwardiya.
Ah, sa gate 1. Ano po tang ano nyo, channel nyo po?
Aabante lang tayo. Taxi Vlog.
Taxi Vlog para nandito na.
Taxi Space Vlog.
Apo.
Makikita mo ako dyan.
Taxi Vlog.
Para kasi mamaya-maya, mga alauna.
Ito po.
Oo, ayan. Para makita ka kaagad. Alauna, makikita mo yan.
Alo.
Oo, iano mo yung bell button.
Oh, nakasubscribe na ako ah.
Ayan, para ano, mamaya makikita mo kaagad yan.
Ah, sige po.
Pag-upload na pag-upload ko, magli-link sa'yo yan agad.
Wow. I-ano ko po ito, share ko.
Ayan, si ma'am, bababa na siya at advance Merry Christmas, ma'am.
Thank you.
Ayan lang ang handog na, oo, ayan si ma'am.
Thank you po, kuya. Ingat po kayo. Ayan, nakasubscribe po.
Oh. Nagulat, nagulat siya sa free ride, oo.
So, more blessings po, kuya. Yan, ikaw po yung Irish po.
Ayan. Anong pangalan niya, ma'am?
Irish Bustamante po.
Iris. Ayan, si Ma'am Iris, maraming salamat. Ayan.
Talaga po, wala naman.
Wala pong babayaran, ma'am. Panoorin niyo po lahat ang video natin dyan. Wala pong bayad lahat yan.
Oo, nakita.
Oo. Puro free ride po yan.
Naku.
Okay na po. Thank you.
Thank you po. <laughs> Ano po pangalan niyo po?
Okay, okay. Oh. Ako po si Ramson Villegas, Taxi Vlog.
Wow, nakita ko na nga. Sige po, papanoorin ko habang nasa labas.
Sige. Thank you, thank you.
Thank you po.
Mamaya-maya lang panoorin mo to. Siguro mga 12 to 1.
Talaga? Oh?
Andyan na yan. Oo. Sige, sige.
Talaga na? Okay na po?
Okay na po. Ayan si ma'am, hindi makapaniwala na free ride siya ngayon. Ayan, yung mga subscriber ko. Ito, may pasahero tayo na hindi talaga siya makapaniwala na libre ang ride niya sa atin. Ayan, oh, si ma'am, oh. Hindi siya makapaniwala na free.
Bababa na po ako?
Sige po. Nahihiya po bumaba kasi hindi siya nagbayad. <laughs>
Baka
Wala po, wala po, wala po talagang bayad dyan. Free ride dyan. Panoorin niyo po yung mga video ko ngayon. Makikita niyo puro free ride po yan.
Ay, talaga po.
Oo. Thank you, thank you, ma'am. Thank you. Oo, thank you.
Thank you po.
Okay, okay. Iyan, mga kabayan, si Madam.
Thank you po.
Okay. Ayan si Madam, halos ayaw bumaba, natatakot na nahihiya. Kasi di daw siya nagbayad, karamihan daw kasi nagpapadagdag pa, pero nahihiya talaga siya kasi nakita nyo naman yung ano niya, yung reaction niya na hindi talaga siya halos bumaba, nahihiya. Yan, mga kabayan, medyo madilim yung video natin dahil makulimlim ito, oh. Ayan. Shoutout ko pala yung mga supporters ko, Ate Teresa and yung Ate Lia, shoutout sa inyo. At saka sino pa yung gusto magpa-shoutout, message lang po kayo sa video natin at i-mention natin yung mga pangalan ninyo. Maraming salamat. Advance Merry Christmas sa inyo lahat.